Yes, Lord! Yan. Mga kapatid, sa araw na ito, ang ating daily devotion ay magmumula kay 1 Samuel chapter 3 verse 4. At ito ang sinasabi dito. Then the Lord called to Samuel, and he answered, "Here I am." Mga kapatid, para bigyan ko kayo ng maikling konteksto doon sa nakapaloob sa verse na binasa natin ngayon. Si Samuel noong mga panahon na to ay nakatira sa bahay ng Panginoon, ngunit hindi pa ganon lubos sa kanya na naihahayag kung sino ang Panginoon. Kumbaga, hindi pa siya ganon ka fully ideal na alam na kung sino o ano ang Panginoon. Tinawag ng Panginoon si Samuel sa unang pagkakataon at sumagot ito, "Yes, ano po yon?" sabi niya. Ngayon tumakbo siya papunta kay Eli at sinabi niya kung tinatawag ba ni Eli si Samuel. Sabi ni Eli, hindi, hindi kita tinatawag. Bumalik si Samuel sa higaan niya at muling natulog. Muli siyang tinawag ng Panginoon sa pangalawang pagkakataon. Sinabi sa kanya, "Samuel, Samuel." Sabi niya uli, "Yes, ano po iyon?" Sabi niya. Bumalik siya kay Eli at sinabi niya, "Tinatawag niyo po ba ako?" Sabi ni Eli ulit, "Hindi kita tinatawag, anak." Sabi niya, "Bumalik ka na at matulog ka na ulit." Sa ikatlong pagkakataon, tinawag ulit siya ng Panginoon. Sinabi ng Panginoon, "Samuel, Samuel." Sinabi ulit ni Samuel, "Ano po iyon?" Muling pumunta si Samuel kay Eli at sinabi ni Eli sa kanya, sinabi niya kay Eli, "Tinatawag niyo po ba ako?" Sabi sa kanya ni Eli, "Hindi kita tinatawag." Ngunit naisip na ni Eli na mukhang tinatawag si Samuel ng Panginoon. At sinabi niya kay Samuel na kapag muli kang tinawag, sabihin mo, "Ano po ang gusto ninyong sabihin, Panginoon? Nandito po ang inyong lingkod." At muli bumalik si Samuel sa kanyang higaan at natulog. At muli siyang tinawag ng Panginoon at sinabi, "Samuel, Samuel." At doon, sinabi ni Samuel, "Ano po iyon, Panginoon? Ano po ang inyong gustong sabihin? Nandito po ang inyong lingkod." Kagaya sa atin mga kapatid, tayo bilang mga tao, maaaring tinatawag tayo ng Panginoon, ngunit hindi pa natin siya ganun kakilala ng lubusan. Kaya hindi natin alam kung sino ang tumatawag sa atin at hindi natin alam kung tinatawag na nga ba tayo ng Panginoon.
May mga pagkakataon sa buhay natin na nakakaranas tayo ng iba't ibang problema, iba't ibang pasakit sa buhay, na kung saan pilit natin itong nilalabanan, ngunit kahit anong gawin natin is patuloy at patuloy pa rin na dumadating yung problema. Meron tayong problema na nasusolusyonan at meron tayong problema na hindi na natin nasusolusyonan. May mga pagkakataon naman na meron tayong plano sa buhay natin, na kung ano yung planong yun na makakabuti sa ating pamilya o sa iyo, sa sarili mo, sa future mo. Ngunit hindi nangyayari. Kahit anong plano yung gawin mo, hindi ito nangyayari. Kasi minsan, tinatawag tayo ng Panginoon. Ngunit hindi natin siya naririnig. Kaya tayo tinatawag ng Panginoon dahil meron siyang plano para sa atin. Sinabi nga ni Eli kay Samuel, siya ang Panginoon at siya ang nakakaalam at ano ang masusunod sa kanyang kagustuhan. Ganon din tayo mga kapatid. Meron tayong mga plano na hindi nangyayari dahil merong mas magandang plano sa atin ang Panginoon. Kaya ikaw kapatid, minsan kapag meron kang problema na pinagdadaanan, sabihin mo lang, "Yes, Lord." Kapag meron kang sakit sa puso, broken-hearted ka, masama ang iyong pakiramdam, sabihin mo lang, "Yes, Lord." Marahil tinatawag tayo ng Panginoon. At gusto niya na lumapit tayo sa Kanya at pakinggan ang Kanyang kagustuhan para sa atin. Pagkagising mo sa umaga, "Yes, Lord." Ayan ang isa sa mga panalangin na napakamakapangyarihan. Yes, Lord. Hinahayaan natin na maghari sa atin ang Panginoon. Dahil ang Panginoon ay may plano para sa atin na minsan hindi iyon sumasang-ayon sa plano na pangsarili natin. May mas magandang plano ang Panginoon. Kailangan natin ng kagalingan sa ating sakit. Yes, Lord. Meron tayong nararamdamang problema sa araw na to. Yes, Lord. Gawin natin bukas na pinto ang ating puso para sa Panginoon. Nang sa ganun ay siya ay pumasok sa atin at maintindihan natin kung ano ang gusto ng Panginoon sa atin. Kaya kung hirap na hirap kang manalangin, sabihin mo lang, "Yes, Lord." Sa pamamagitan nun, ang Panginoon ay mabibigyan tayo ng kanyang grace, ng kanyang blessings, at ng kanyang provisions sa kung ano yung mga kailangan natin. Minsan, hindi pumapasok sa isip natin kung ano yung dapat natin gawin sa araw na to at sabihin mo lang, "Yes, Lord," nang ang Panginoon na mismo ang magbigay ng dapat natin gawin sa araw na to. Nang malaman mo kung ano talaga ang totoong dahilan kung bakit ka nasa mundong ito.
Kaya mga kapatid, lagi nating sambitin, anuman ang dumaraan sa buhay natin, sabihin mo lang palagi, "Yes, Lord," gaya ng sinabi ni Samuel, "Here I am. Yes, Lord." Manalangin tayo, mga kapatid. Panginoon, kami man po ay iyong tinatawag at hindi po namin kayo naririnig. Kami po ay humihingi ng tawad at paumanhin. Sa araw na ito, Panginoon, Ikaw ay muling kumatok sa amin at kami ay tawagin at Ikaw ay patutuloyin sa aming puso. Yes, Lord, naway mangyari nawa ang mga kagustuhan mo at plano mo sa amin, Panginoon. Ikaw ang nakakaalam ng lahat at alam namin na ang aming ikabubuti lamang ang iyong nais, Panginoon. Ikaw ay tumatawag sa amin at kami ay makikinig sa iyo. Yes, Lord, ang tanging masasambit namin sa tuwing Ikaw ay tumatawag sa amin. Amen.